Magandang umaga dyan mga ka-farmers. May yung video ngayon natin ay yung video ko ngayon ay tungkol sa aking kalabasa na naman. Medyo namumulaklak na siya mga ka-farmers. Malapit na siya sa fruiting stage. Yung daily routine ko ito mga ka-farmers, pinapausukan ko ito para malayo yung mga insekto. Tingnan nyo mga ka-farmers. Ayan. Namumulaklak na yan mga ka-farmers. Kasi ito mga sa forty days na ito eh. Papunta na ng fifty days yung ha, simula ng maitanim ko mga ka-farmers. Kaya ayan, flowering stage na siya po mga ka-farmers. Kaya medyo maganda yung bulas ng kalabasa ko mga ka-farmers. Ayan oh. Hindi ko ito na spray po mga ka-farmers. Kasi yung daily routine, daily routine ko ito mga ka-farmers, medyo nag papausok ako tuwing umaga at saka hapon para maitabo yung mga insekto na naninira sa kalabasa. Yan mga ka-farmers oh. Yan yun. Yan ang pausok ko. Tuwing maaga pa yan. Mga five o'clock, tapos sa hapon five o'clock din or six o'clock. Maintain yan mga ka-farmers yung pausok ko. Liban lang kung medyo umuulan, hindi ako nagpapausok. Kasi mahirap din magpaapoy kung mga ka-farmers. Tingnan nyo yung yan yan ang tanim ko, kalabasa. Awa ng Diyos, medyo malusog-lusog na siya. Eh sa palaging pa, malimit yung ulan dito sa amin. Yan mga ka-farmers oh. Yan, ikutin natin ito mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers. Medyo na-repair ko na mga ka-farmers yung balag ko, pero konti pa. Kasi yung inuupahan ko mag kurti ng mga kawayan, hindi nakapunta kahapon. Medyo maulan. Yan mga ka-farmers oh. Gala na mga ka-farmers ng kalabasa. Inaakyat ko ito lahat sa balag mga ka-farmers. Minsan ginagamit ko ka-farmers yung mga baging lang, kundi lubid. Ayan oh. Naglaglag mga ka-farmers yung dahon ng nyog. Sa ilalim to ng nyugan. Ayan mga ka-farmers oh. Yung about sa pausok pala mga ka-farmers, malaking bagay yung nagpapausok ka. Kasi yung insekto na itataboy niya.
Ayan. Ito may pausok din ito mga ka-farmers, oh. Tinatanggal ko pala ka-farmers yung mga dahon na yung sa baba, pinupruning ko yan, yan. Pinalagay ko sa pausok ko. Yung mga ka-farmers, oh. Yan yung tataba ng gulay. Ito. May mga bulaklak na siya, pero wala pa siyang bunga. Kaya maintain lang yung pausok ko dito. Kasi hindi, madalang lang kasi ako mag-spray. Pagod din kasi nag-spray, tsaka hindi maganda sa kalusugan natin. Kaya hanggat maaari, kung wala siyang sakit, hindi ako nag-spray. Nag-spray lang ako mga ka-farmers sa tuwing medyo nakikita ko na yung, yung peste, hindi ko na kayang solusyonan. Bago ako nag-a-apply ng spray. Yan mga ka-farmers, oh, tataba. Ang bilis kasi mga ka-farmers ng damo, oh. Halos dalawang beses yung itong dinamuhan. Marami na naman damo. Yan. Ito nang pausok ko ito mga ka-farmers. Hindi siya dito ba mga ka-farmers, medyo maliliit kasi nahuli dito. Kasi nang itinanim ko ito mga ka-farmers, medyo mainit, maraming namamatay. Sige lang palit-palit ko ng tanim. Kaya ayan, oh, pausok ko mga ka-farmers. Yan mga ka-farmers, oh, medyo maganda na siya. Ito yung iba ba na nahuli. Kaya may mga garden kayo dyan na kung kakaya nyo pausukan pa, pagpausok na muna kayo para may tabo yung mga insekto. Kasi malaking bagay yan mga ka-farmers. Kasi simula nang mag-garden ako, magtatanim ako ng mga gulay, minimintin ko na yung pausok. Kasi tingin ko nakakatulong talaga. Tsaka na, tsaka na kakaiwas tayo sa pag-spray lagi ng gamot. Yung palagi-lagi. So ayan mga ka-farmers, oh. Maganda na yung dahon niya, ganda. Pinupruning ko rin pala ito mga ka-farmers sa baba. Kaya wala mga dahon sa baba. Kasi yung gusto ko mga ka-farmers, magpupokus siya sa taas yung nutrient niya, hindi yung kakainin ng mga talbos niya sa baba. Pero ito mga ka-farmers, hindi ko pa pala napapruning ito yung mga dahon niya sa baba. Baka next week pupruning ko na ito. Kasi nabibisi ako mga ka-farmers magawa ng balag ko. Ayan. Kasi maraming tanim ko mga ka-farmers. May tanim ako ng upo, sitaw at saka yung ampalaya.
Minsan kasi wala akong nauupahan kaya sarili ko lang gumagawa tsaka yung misis ko. Ayan mga ka-farmers, oh. Hindi masukal na nga yung ibang banda. Kaya kailangan damuhan. Halos weekly damo namin dito. Ang bilis mong damo. Yan mga ka-farmers, oh. Hindi na lang damo sa taas. Yan. Malapit na ito magbunga. Kaya kunting tiis na lang mga ka-farmers. Salamat pala dyan sa mga nanonood ngayon. Sana paki-like and share nyo mga ka-farmers ko dyan. At paki-subscribe na rin po yung munting YouTube channel ko para ma-update kayo sa mga sunod ko pang video na about farming. Kahit medyo ganito lang yung ating na-share na video, sana paki-support nyo rin po mga ka-farmers para mag, mga farmers ay ma-encourage din magtanim. Kahit anong mga kunting diskarte na aking may share sa inyo. Sana po paki-subscribe na po yung munting YouTube channel ko po. At sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat sa inyong pag-subscribe. Sana pagpalain kayo ng Panginoon. At ngayon sa mga viewers ko ngayon, sana paki-subscribe na po kayo para ma-update kayo sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye bye.